Para sa mga naghahanap ng perfect place para mag-unwind, mag-relax, at mag-enjoy ng mga thrilling activities, panoorin mo ang video na to. Welcome to A and A of the North Beach Resort. They are located at Sitio Talisay, Barangay Lomboy, Cabangan, Zambales. Isa na yata to sa mga pinakamagandang beachfront resort na napuntahan ko. Dahil for as low as five hundred pesos, pwede ka na mag-day tour. Yung day tour pala nila nag-start ng eight A M to five P M. Pwede ka na rin mag-rent ng cottage for five hundred pesos for four packs. Tapos only access na sa pool at beach nila. Since galing kami ng Manila, nag-overnight stay na kami dito. At ang room na kinuha namin, etong Boracay Suites. Yung price pala nito is fifteen thousand eight hundred fifty, good for six packs. Meron na tong king size bed, two pull-out bed, complimentary plated breakfast for six, air condition, flat screen T V, private balcony, mini fridge, swimming pool, bathroom with bathtub. Ang nagustuhan ko sa room na ito, sobrang linis, very spacious, may balcony with sea view. Meron pa pala silang other room sa second floor na good for two packs and four packs. Tapos meron din pala silang barkada room na good for ten packs sa ibang building. Para sa presyo ng bawat room, screenshot nyo na lang. Lahat ng rooms nila dito is fully air-conditioned, provided na rin yung towel and toiletries at may free bottled water. Ang dami nyo pwedeng gawin sa resort na to. Pwede kayo mag-swimming sa pool, sa beach, mag-A T V ride, mag-sunset viewing, or magmuni-muni sa tabing dagat. Meron din pala silang restaurant dito na nag-o-offer ng boodle fight at plated meals. Para sa mga activities naman, pwede kayong mag-rent ng A T V sa halagang one thousand four hundred, good for one hour na. Yung banana boat naman nila is two hundred pesos per head. Yung waterbike nila is one thousand pesos per hour. Meron din silang paddleboard at beach volleyball. Isa sa mga nagustuhan ko talaga dito yung sunset viewing. Sobrang ganda niyang pagmasdan. Isa pa nga sa mga nagustuhan ko dito, kahit beachfront sila, hindi sila crowded. Tapos sobrang dali lang ng access mo sa beach. Ang sarap mag-relax at magtampisaw. Nung nag-check-in nga kami dito, halos kami lang magbabarkada yung nasa beach. Ang ganda rin talaga ng infinity pool nila dito. Very I G worthy, perfect na perfect pang picture-picture, mag-swimming or magbabad. Isa sa mga favorite ko dito yung A T V ride nila. Dahil pwede ka mag-enjoy mag-A T V sa tabing dagat. Pati yung mga kaibigan ko nga, nag-enjoy talaga sila dito. Kaya hindi lang talaga swimming yung mapupuntahan mo dito. Dahil bukod sa dami ng activities at amenities nila, mag-e-enjoy ka talaga dito. Actually, nabitin nga ako sa overnight stay namin dito eh. Dapat pala, mga three days and two nights ka talaga magstay dito para sulit na sulit. O siya, hanggang sa susunod na travel adventure mga ka-hungry. Adios!